Hello guys! Ayan, for today's video. Ayan, maglalaba tayo ngayon. Sangkatutak ang labahin ni Inday ngayon guys. Ayan. Hindi muna ako naligo niyan. Inayos ko muna sila. Pinaghiwa-hiwalay ko muna yung mga short, yung decolor sa puti, at yung mga maliliit. Kasi yung maliliit, yung sa bunso kong anak, yun muna ang inuuna ko bago ko labahan yung sa amin. At tapos uniform, yan ang mga inuuna ko. Kaya talagang sineseparate ko muna siya bago ko maligo. Ayan, mga nagtumbahan pa, naglaglagan pa, di ba? Doble trabaho talaga. Siyempre tayo rin mag-aayos niyan, di ba? Dahil wala naman tayong katulong. At hindi tayo pwedeng magkatulong ngayon dahil wala tayong pambayad, syempre, di ba? At ayan, sineseparate ko muna yan talaga bago ko maligo. Para pag natapos ko na siya, ligo na kami ni Batang Makulit. At pagtapos ko maligo, ayan, umpisahan na. Uumpisahan na natin ang maghapong labahan. Isang linggo kasi yan guys, kaya napakarami. Siyempre kasama na dyan yung mga uniform, tas yung mga sando-sando, ayan, kaya marami talaga. Kasi pagka, ngayon kasi naglalakad na lang yung high school ko. Dahil yung kuya niyang taga-sundo, may trabaho, kaya ano, hindi na siya nasusundo, naglalakad na lang siya. Kaya ang ano niya, sando niya ay sobrang basa ng pawis. At ayan guys, hindi pa natatapos ang paglalaba, ayan, dumating yung parcel ng aking anak. Ayan guys, napakagandang bag. Saktong-sakto yan sa mga estudyante guys. Ngayon, ayan, napakaganda niya. Tsaka makapal yung ano niya. Makapal siya, hindi siya agad-agad na ano, na masisira. Ayan o, maganda siya. Napakaganda niyan guys. Ayan yung in-order ng anak ko. Kasi kailangan na nga rin niyang magpalit din ng bag. Dahil nahihirapan daw siya dun sa bag niya. Eh, syempre, dalaga, di ba? Kailangan din nila ng, ayan, napakaganda niyan. At ayan, nung gabi, kami ay magluluto ng gulay. Yung mga pang Friday na, ano, na ulam, alam nyo na yun guys, di ba? Ayan o. Pang Friday. Pero hindi lang siya pang Friday. Pwede siyang pang Sunday. At ayan, habang nagluluto, ayan, nagpapasikat yung ating batang makulit. Marunong daw siya magganyan. Ayan, marunong na siya mag-balance. Binigay yan ng kanyang tito, yung asawa ng aking kapatid, binigay sa kanya yan. Thanks for watching guys.